Wala nang palaban.
Check tayo pangarga mga idol.
Yawa!
Monkey Humpty Dumpty.
Yawa!
Mag-aasawa ang pipiliin.
Yawa!
Yan, dito tayo ngayon nag-deliver sa Mimi Kawayan, Bulacan. No? Kasama natin yung mga gwapong dalawa na yan.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Yan, let's go! Si RJ. Iyon, kakaliwa pala kaya nakagitna.
Yawa!
Yan, syempre, lona, check. Tanggal na yung lona. Ayan,
Magaling kang kupal ka.
mga guys, mga katasyo. Yan, syempre, lubid check. Ayos na rin yung lubid, oh. Yan, lubid check. Goma check na rin, ayan. Yan, bali 3 oras at kalahati, binakbakan yan, mga idol. Isang forward. 420 bags, 3 oras ang bakbakan dyan. Mga guys, tapos na sila, oh. Ayan na. Salamat po sa pagsama. Ayan. Lunes. Ayan, panibagong araw at panibagong vlog ngayong Lunes. Monday grind. Ayan, check tayo.
I'm always running behind and coming up short.
Check tayo pangarga mga idol.
Looking fresh off the cover of Rolling Stone. The way she moves cuts through the blue. She's got a touch me somewhere new.
Mga gwapong pahinante.
I can't fight the pull when she's got control. No one does it like she do. Oh, she got me no makeup on, staying up to the break of dawn. Technicolor my world when she's talking. She's living rent free in my mind. I'm intoxicated by all the million ways that she got it. Exotic, exotic. Exotic. I let her walk ahead just to take her.
In and admire the view. And I'm saying yes. I'll go
Tataray! Tataray! Alan! Alan! Tataray! Pakita ka sa camera! Pakita ka!
Hey, let's go! Good morning! Good morning, yo! Yes!
Go guys! Helper natin yun. Yan, dito tayo ngayon nag-deliver sa may Meycauayan, Bulacan. No? Kasama natin yung mga gwapong dalawa na yan. Ayan, let's go! Si RJ, si Renz Miranda, syempre. Ayan, Malhacan, ayan, Malhacan Road, mga katasyo. Malhacan Road. Iyon, kakaliwa pala, kaya nakagitna. Ayan o, parang namamasyal lang oh. Oh, ganyan dapat. Ayan, ingat kayo dyan mga guys at baka kayo mga clamping ha. Ayan, ingat tayo rito sa may Meycauayan, Bulacan, mga katasyo. Napakatindi po na nangangaklamping dito. Ayan, huwag kayong paparada sa gilid. Yan o, pero yung mga ganyan yata parang hindi kinaklamping eh. Ayos ah. Ingat ka dyan, baka maklamping ka guys. Ayan, sa lahat po ng mga nakaparada sa gilid ng karsada. May nangangaklamping po rito sa Meycauayan, Bulacan, mga katasyo. Yo guys, air na tayo. Air na tayo sa may dideliveran, didiskargahan nila sa Meycauayan, Bulacan, mga katasyo. Ayan. Yan, syempre, lona, check.
Yawa!
Tanggal na yung lona. What? Ayan o. Mga guys, mga katasyo. Yan, syempre, lubid check. Ayos na rin yung lubid, oh. Yan, lubid check. Goma check na rin, ayan. What? Tapos, ere yung didiskarga ng ating mga helper, mga katasyo, ayan.
Doon sa taas, second floor.
Oh no!
Oh, ayan na, titira na.
Kung ako'y mag-aasawa.
Banat. Uy, ito isa oh.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Gwapo. Helper natin isa oh. Ayan oh. Mga guys. Ito pa isang gwapo. Oh, natatawa lang talaga oh. Tinatawanan lang yung pagbubuhat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ayan. 16 na baitang mga katasyo. Bago mapunta ron sa didiskargahan, bababaan nila. Yo guys, let's go! Let's go! Yan, bali 3 oras at kalahati, binakbakan yan mga idol. Isang forward. 420 bags, 3 oras ang bakbakan dyan mga idol. Ayan, mga katasyo. Finish na, konti na lang oh. Ayan, ganyan po kahirap ang trabaho ng mga helper, siyempre.
Taas palalagay.
<laughs> Second floor. 3 oras at kalahati na pagdidiskarga. Ayan, tapos na rin mga katasyo. Guys, tapos na sila oh. Ayan na. Salamat po sa pagsama. Ayan. Lunes. Ayan, panibagong araw at panibagong vlog ngayong Lunes. Abante na natin. Let's go.